Meron na ulit ata akong huli guys. Ang laki ito. Laki, ang laki ata. <laughs> Ang laki. Tumalon. Hello guys, magandang hapon. Long time, walang adventure. So bumalik ako dito sa may dati kong pinagpipishingan guys. Dito sa may bundok, medyo masukal na. Kasi bumili pa ako ng ganito guys. Yung safety, pang safety na ganito, kasi nung nakaraan may nakita akong ahas dito. Kaya hindi ako bumalik. Ang tagal kong hindi bumalik kasi nag-uulan siya, yung mga damo ang lalaki na. Kaya natakot ako bumalik. Buti na lang may pumupunta rin dito kaya hindi na masyadong masukal. Dati ako lang mag-isang pumupunta dito. May nakakasalubong akong ahas kaya bumili ako ng ganito sa Shopee. Yung ito, makapal na PVC, tsaka magkasama siyang bota. Waterproof siya. Kaya safety first muna ako. Hintay ko muna ang dumating yung delivery na to bago ko bumalik dito. Bali, 2 buwan ako bago bumalik, nakabalik dito guys. Ako nakasalubong yung ahas dati. Hindi pa ganyan kasukal dati dyan. May daan pa dyan sa mga ibabaw ng bato. Kasalubong ko. Sobrang gulat ko kaya hindi na ako bumalik. Kaya naisip ko, bibili na lang ako ng ganito para makapag-content pa rin ako kahit papaano. Bibili na lang ako ng ganito. So ang gagawin ko ngayong adventure guys, maglalatag ako ng sigay. Sigay in Ilocano. Lambat pang lambat. Maglalambat ako dyan. Titingin ako ng medyo mabababaw na part para makapaglatag ako. Sa alanganin pagka sa malalim. Diyan. Dito pa rin ako sa ilalim ng tulay guys. Dito talagang kanda dati. Malaki ng pinagbago. Sumabit yung mga damo dito. Ay yung mga kahoy. Nawala na yung matataas na damo. Yan. Alam mo na, kaya natakot ako dati. Kasi yung ahas. Okay, okay na. Safe na safe na yung kan ko. Yan. Sobrang lalim na oh. Dati dyan ako sa gilid dumadaan eh. Kasi dito dati, ang tataas pa ng talahib. Ngayon dito naipon yung mga kahoy na dala ng tubig, malakas ng tubig.
So, totally adventure talaga ito guys. Susundan ko na lang to. Dinaanan ng tubig. Balik ako mamaya guys pag naglalatag na ako. So dito na lang ako maglalatag guys sa part na to. Bubulabugin ko na lang yung mga kwan dyan. Diyan, bato-batuhin ko na lang para pumunta lang sila dito. Dito ang pinakamababaw lang na part. So dyan, malalim. May isda naman siguro dyan. Ito na lang dito. Gaganyan ko na lang dyan. Iikot ko dyan. So ganyan na yung ano, lakas na lang ng tubig. So, ingat-ingat na lang. Madulas na, malumot na. Ito na. Diyan. Pero ang ganda pa rin ng itsura. Doon ko nilatag dati yung guys, yung kan ko. Yung battle ko doon. Malalim na. Hindi na pwedeng lusungin. So dito na lang ako maglalambat guys. Yan, may isda dyan oh. May gumalaw dyan. Kalalaki yung butas. Ginamit na namin dati ng kapatid ko to, sa kanya to. Ganyan lang, maliit lang. Maliit lang yung butas niya. Sakto lang sa mga pambilad na isda. Hindi kasi ganong malalaki. Ganun lang mahuli. Ito ko muna iiwan. Oops. Don't run. Yan. Ang tanong kung paano ko ilalatag ito ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo. Yun guys, nalatag ko na yung kwan ko. So hanggang dyan lang. Dyan lang dyan. Bubulabog ako dito guys sa part na yan para kwan sila dito. Kasi dito kanina nung dumaan ako maraming tilapia dito. Ngayon, doon naman ako para pumunta sila dito. So shout out pala sa mga fisherman guys. Diyan guys. So sa mga may pera naman dyan na bumibili ng mga isda, kung maaari wag nyo lang tawaran, tawadan. Kasi sobrang hirap mangisda. Lalo na ngayon magtatag-ulan.
Kawawa, ang hirap ng maghuli. Tapos babaratin pa. So paglatag na lang ng ganito, ang hirap guys. Lalo sa aking hindi pa ganun kabitirano. Nahihirapan talaga ako. Ayun. So magbato-bato ako dyan para lumabas yung mga isda dyan sa corner part na yan. So medyo malumot guys oh. Pag nadulas ka, bagsak ka doon. So siya nga pala guys, tilapia yung mahuhuli dito at saka karpa. Dati dito lang kami nagkuhan ng kapatid ko. So ako lang mag-isa yung pumunta kasi may pasok siya. Magbike ulit ako pumunta dito. Tignan nyo man kung gaano kaganda talaga. Babalik-balikan mo. So hopefully, meron tayong mahuli. Para naman di tayong lugi pumunta dito. So maghihintay lang ako ng mga 20 minutes. Meron man mahuli o wala. Pan ko na. Tatanggalin ko na. Kasi mahirap magkuhan dito, makuan ng gabihin. Baka sa bundok ka umuulan, biglang lumaki yung tubig. Wala akong tatakbuhan dito. Nasa gitna na ako. Oh. Wala na. Bangin, bangin dyan sa dulo dyan. Bangin din dyan. Kaya hindi pwede. So yun guys. Hintay lang ako. Balik ako mamaya. So siya nga pala guys. Maganda sana kung dito ako nakapaglatag. Malalaki yung mahuhuli ko. Pero nuulit ko. Hindi po ako marunong <laughs> lumangoy. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang dyan sa mga gilid-gilid na yan. Para hindi tayo madisgrasya. May ulam na tayo, may kwan pa tayo. Safe pa tayo. Yun ang kwan natin. Sa mga nangingisda dyan, stay safe kayo. Sa mga nangingisda sa mga dagat. May naghihintay na pamilya sa ating bahay. Bisitahin natin ng konti. Kung may huli na. Iangat natin. Wala, wala pa. Yung kalinaw ng tubig dapat nakikita ko rin yan. Nakakalusot pa ata yung mga isda eh. Wala pang huli. Wala pa. Parang alam nila.
Alam nila ang ganap. Ay, parang alam nila. Oh, may ito, meron oh, dito. Malaki. Ang laki. Meron dito, ang laki. Ayun, ang laki oh. Oh, isa na yan, isa. Kukunin ko na guys para hindi pa makakuan. Makatakas. Ang laki guys, ang laki. Meron na, yan oh. Woo! Thank you Lord. Yes. Ayun oh. Yeah. Ang laki. So, ko alam kung paano to para hindi madulas. Yan. Yun, thank you Lord. Huli, isa. Yun. Woohoo! <laughs> Ang saya. At least meron na akong huli. Hindi na ako masisiro, may ulam na ako mamaya. Medyo malaki-laki itong napadpad dito ah. Yan. Thank you, thank you. Yan oh. Yun. Ililipat ko dito guys, kabila. Kasi naaanod yung kan dito pag ganun. Meron na ulit ata akong huli guys. Ang laki ito. Laki, ang laki ata. <laughs> Ang laki. Tumalon, tumalon pa. Laki. Panguwiin ko na guys, baka makawala pa. <laughs> Parang malaki, parang malaki. Uy, isa. Ang laki nga. Yun oh. Oh, ang laki, oh. Yun oh. Yes. Thank you, thank you. Ang laki, dalawa na. Dalawa na huli ko. Aray, aray. Oh, puta, tinik pa ako. Tinik pa ako. Haha. Bumawi siya, bumawi. Mamaya lang. Gilid ko muna to, isa lang naman.
Ang linis guys oh. Doon sa patag guys pala, doon sa may hindi bundok. Dito sa ganito niya maitim, puro burak. Kaya ayokong mangisda doon sa may patag. Puro burak tapos amoy chemical. Kaya mas gusto ko dito sa may bundok kahit pakunti-kunti lang yung nahuli ko. Hindi siya ganun kaitim oh. Oh. Sabihin na natin hindi siya ganun kataba, pero at least malinis siya, hindi siya amoy gas. Sa may patag yun, sa may mga malalapit sa mga building. Di tulad dito oh, madalang lang yung isda pero malinis siya. Ito, oh. Pag binuksan mo kasi yon, ang daming burak sa may kwan niya, yung itim niya. Pagka prinito mo o kaya sinigang, amoy na amoy mo yung kwan burak. Kaya yung mga namimingwit dyan sa may kwan o kaya naglalambat, sanayan na lang, sanayan. Basta hindi ka palaging nagkakwan, pwede naman siguro. Masugat ako. So nakadalawa na ako guys. Yun, dalawa na. Pwede na to. Yan o. So yun guys, may dalawang huli na ako. So last set ko na yung ano yan, hihintayin ko na lang na may mahuli na kahit ano. Tapos uuwi na ako. Okay na yun. Dahil sa palengke, mahal ang bintahan ng tilapia dito sa amin. Yung mga kwan, 80 yung binili ko nung nakaraan, isang piraso lang. So nakadalawa na ako, di nakatipid na ako sa pang dinner ko ngayon. Thank you Lord. So hintayin ko na lang, nilatag ko dyan pagka gumalaw-galaw na ulit dyan. Yun, may huli na. Maganda sana kung padiretsong ganyan eh. Wala talagang kawala. Nung nakaraan, dalawa kami ng kapatid ko. Dami, dami dyan. Nilatag namin ganyan nung kapatid ko. Pero mababaw pa dati ito. Nilatag namin pa ganun. Dami namin huli. Minukbang namin dito, hindi namin inuwi. Dito lang namin kinain dati. Wala guys, habang hinihintay ko yung last na set ko, lilinisan ko na to para hindi na ako magkalat sa bahay.
Yan. Kasi yung basura namin every hapon darating. Eh, may trabaho ko bukas, baka bumao pa yung laman ng lamang loob. Kaya dito ko na lilinisan. Para doblehin ko na lang hugasan dun sa bahay. Guys, ito yung sinasabi ko. Yung kwan may itim dito. Tsaka sa loob, pag makita mo yung mga kinain, may itim, puro burak. Dun sa patag. Kaya mas gusto ko dito sa taas, sa may bundok manghuli ng isda. Kasi masarap isigang sa bawan. Kasi sa may kwan, sa may patag guys, amoy burak. Yun yung sinasabi ko sa inyo na kaya ayaw kong manghuli doon sa may patag, sa may tabi ng mga building. Kasi yung mga kwan sa pabrika, mga chemical, nasa na kwan doon, napupunta doon. Kaya yung mga isda, amoy burak talaga. Dati doon kami ng kakwan. Nung kabago-bago ko sa Taiwan, doon ako nanghuhuli. Tuwang-tuwa pa ako, pero pagka prinito ko na ba, amoy gas. Kaya hindi na namin naulit. Kaya yung mga napapanood nyo siguro yung iba, hindi naman lahat, yung iba, hindi nila lahat tinuulam yun, pinipili din nila. Yun. So yun lang guys, sinabi ko lang yung kwan ko. Yung may nagtanong kasi dati sa akin na bakit ayaw ko sa may patag, dito pa ako pumupunta. So yun yung rason ko. Yan oh. Yun, malinis na para sa bahay, prito ko na lang. Hugasan ko na lang ulit, tapos ipiprito ko na lang. So meron pa akong kwan doon, last set na. Sana may huli yun para linisan ko na rin, tapos uuwi na ako. Tignan ko muna guys, para makauwi na ako. Oops. Wala siyang huli. Ayos na rin para sa akin yan guys. So, yun guys. So hapon na rin, pwede na rin umuwi. May huli na rin akong dalawa. So susunod na ulit na linggo ako pupunta dito. Pagka humina-hina na yung tubig. Pag hindi pa darating yung tag-ulan. <laughs> Kasi ngayon medyo every hapon medyo may ulan eh. Pero may init pa rin guys ha. Sobrang init sa tanghali. Kaya yun pa isang rason na hindi ako nakakagala masyado. Sobrang init talaga.
Guys, finally na. Final na. Uwian na talaga. So, ang balita, may dalawa akong huli. At nalinisan ko na rin. Pagdating ko sa bahay, piprito ko na lang. Lalagyan ko na lang ng asin. Yan. Salamat Lord. Maganda-gandang huli na rin yan para sa beginner na tulad ko. So yun yung balita guys. Maraming maraming salamat sa nakarating sa dulo. At yun ang huli natin. Maraming salamat din sa Panginoon at nakakuha din tayo ng sa wakas. Nakahuli din ako. Shout out sa kasama natin doon. Nandun sa kabila kung hindi nyo makikita pero nakikita ko. Marami nang huli. So peace out at paalam na. Bye bye. Hanggang sa muli.